Bago ho kami bumalik ng Thailand mga kanayon, dumaan ho kami dito sa isang anak ni Apong para makapagpananghalian niya po kami sa side ni Apong. Ang kanyang panganay si Inang Bakit, sunod po si Nanay Linda, yan si Tatay Boy, si Uncle Amang at saka yung bunso po nilang babae. Umuna na daw dun sa Sablayan, pupuntahan din ho namin dun mamaya. Pero dito muna tayo magtatanghalian para naman mapasyalan ho natin sila. <laughs> Kanina pa ho kain ng kain si Ate Kanayon. Nagustuhan niya yung lasa nito.
Hmm, ngayon.
Lukan.
Yan, yan, ilagay mo dyan yan.
Hmm?
Ay, hindi kasya yan.
Grabe.
Masinit, masinit.
Ay, ito yung mga D J, susong bakal nila.
Masinit.
Maday, han susong bakal yan.
Nya.
Kabilan.
Hmm.
Ano, pakalukot ka na. Oh.
Half cook lang.
Oo.
Uy. Sarap niya. Dami niya nakuha, oh. Yummy. You like it?
Ah, yan ang, yan ang gusto ko naman.
Tama, Marami tayo mati.
Sabaw.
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 Ah, oh.
Yan ang
Sarap. Luto na po yung ating suso.
Lutong Ilocano.
Hmm.
Oh, sarap ah.
Sarap. Grabe. Lalaki pa, oh. Ito na ho yung ating pako.
Sangit eh.
Lagyan lang ng kamatis. Yan, yung sausawan pa lang dyan na.
Sangit ko ba yung kalakyan ay?
Torta, ito po yung mumukbangin natin dito kina Inang Bakit. Yung suso.
Ayan.
Yung tayong adobong manok, prito.
Suso, pako.
<laughs> Ito po sila. Nauna na ho yung aming dalawang apong. Inang at gutom na daw. Yan, si Inang Bakit at saka yung kanyang nanay, si Apong, na one hundred four years old. Oh. Tayon, God, di, mga tayo mo tayo, nakita namin na niya. Hmm. Itong unahin nating damputin yung
Malinaw na ni luto ni nangisip-ngisip na.
half cook. Oh, pwede na yan. Mak makilaw tupay.
Bagay ah.
<laughs>
Kilkiluwak to kaya ka?
Itong
Anong luto-luto?
O, kain na tayo.
hmm.
Sige, eh.
Sarap.
Kami ang lumusob dyan ay. Hey, ubos yan. Manok na tuyo, no.
Malaking plato ko. Plato ng kwan.
Hmm.
Muragol.
Madi tawa mabalin nga sa plato.
Wala.
Sila ka magtikwa.
Kuha kayo ng dahon ng saging dyan.
<laughs>
Ay, maliit lang yung lamesa eh.
Ba't sila may saan?
Kuha na lang dyan.
O mana, kumana naman si Lola.
Sabi, ikot na lang.
No, aji ka uh, kabayag na kano nakalaban to ikwan.
Hmm. Sarap.
Ligdigan.
Tulukan na kami dito ay.
Panagala lidag.
Hmm. Adi kabayag na tiyo tuwaw. Ano ko na na yun?
Madudok ka tangki di manan ah.
Mm.
Makawami din.
Ito lang yung sinandok ni tatay. Mukhang duda ako dyan na bakit walang kanin. <laughs> Mukhang ibang kapares nung kay tatay adi. Pero dito, kanin pa rin tayo. Gutom na kami kayo. Mga tayo. Ito. Mm, sinaapong. Oh, kain na. Ay, baby. <laughs> Kita ni baby. <laughs> Hana, ako kaya ti manok.
Ha?
Ay, tuyak suso. Agsidak suso.
Ni Rosay.
Hmm.
Ito na bang gahit yan eh.
Ikaw, Tion. Gusto mong fried chicken? Ikaw, Arendel. Ito si ate ka na yun, no? Yun yung gusto niya. Yung lukan, laman ng lukan. <laughs>
Manan.
Nang, ay, kanina pang busog na mapan yan.
Sarap na sarap niya. Kaya, oh. Kaya, mga nan.
Kain na ho, kain.
Hmm, mamaya wala.